Oh. <laughs> Si Darling, yung alaga lang. <laughs> Oh, di ba? Isli. Ito siya. Ito ay pusa ng aming kapitbahay. Nandito siya lagi. Nakikikain yan. Uy, ang ano.
Oh.
Yan, naghahanda na si Master ng pagkain nila.
Master, lalaki.
Hemeng.
Lalaki ba po si Mama?
Eh, so yung pangalan nito? Yung pangalan mo? Makring. Si Makring. Oh, gali ka. Yan, kaasara niya, oh. <laughs> Yan na, yan na. <laughs> Yan na naman. Hinog, nagbully din kasi. Oh, bully rin, oh. <laughs> Yan na. Oo, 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 oo.
Galit. Galit siya.
Ilang taon na kaya si Nognog?
Oh. Nauna yun. Awayin. Ano di? Ano ba yan?
Ayan na sila, kakain na sila. Natin sapatos.
Wala yung ano. Dali lang. Linisan ko yung kainin mo. Ko.
Ano, Nog? Nog?
Kapagod na yan. Ano na siya ngayon eh.
Oo, oo, nagharap ng dalawa. <laughs> Yes. <laughs> Swing. Hindi magkasinabot tong dalawa eh. Nog. Sbam. Sbam. To. Ay, naku.
Oh, sandali lang. Upo. Ay, nako. Upo.
<laughs> Upo siya, oh. Pinaupo lang, oh.
Bisbam.
Sbam, sbam.
Ah.
<laughs> Kumain na sila, yes, darling. Nahimik na. Bye-bye na. Thank you for watching. Isley, bye-bye.